Akala mo ba? <laughs> Dito na! <coughs> Ayan sila Kabsat E, si Papa E. <laughs> Nahirapan silang hanapin yung street. Atras! Up! O, diretso! Diretso! Sige pa, kasi may ano dyan, Kabsat. May papark dyan. Sige pa, may madadaanan pa naman tayo. Idiretso mo at adakwatan eh. Namadamdama. Oh, ito'y mo.
Ayusin mo pa to.
Walang <laughs> dadaanan yung bibili. Yan, okay na. Hello.
Sino?
<laughs> Doon ka dumaan. <laughs> Kasya ka ba dyan? Hello, nakangiti na si Jaden, no? <laughs> Kasya ka dyan, sige. Yung talo, abay, akalain mo naman ito. <laughs> Ay, hindi ako kinalimutan ng Cattleya. <laughs> Galing pa yata to ng ano, mga kabsat. <laughs> Oh, malayo. Malayo na. Kalan.
Naligaw kami ng West. Parang,
Pero pag ano, SM Fairview lang. Oh, halika na. Tingnan mo si Jaden, tinitignan lang ako. Pababain mo na na. Halika na.
Ang ganda, oh. Apadamay pa daan.
Pagpasensyahan nyo ah. Ang against the light naman, oh.
Ha? Hindi dito, oh.
Yung mukha ko, oh.
Halika dito.
Oh, yung mukha ko.
Ha?
Yung sa'yo, oo. Paano naman ako?
Yung send ko sa'yo, halika. Send ko sa Messenger.
Hindi, syempre.
Hindi, ano ka video na yan?
Oh. Oh, naka-video ka lang. <laughs>
hindi kami sasali.
Hindi ka sali si Papa yan.
Oo. <laughs> Di sasali. Ayaw mo ah. Oh, kami lang dalawa.
Ayun, dalawa lang.
Magchichismis.
Hindi kami vlogger eh.
<laughs> Hindi ba? Nako. Problema lang.
Hello, hello, hello. Nandito na. Nagkita na kami. <laughs>
<laughs> Yung mukha ko lang mamantika.
Sa ayaw sa gusto, pupunta kami.
<laughs>
<laughs> Tumuloy. Naka-video ba yan? Parang hindi.
Naka-video ka na. Umaandar. Against the light kasi hayaan mo siya. Pati yung pagre-repat ko ng halaman, natamad na rin ako.
Diba? Hindi ko na maayos kasi ng halaman din. Tsaka ang dilim kasi sa likod namin, napakadilim.
Maganda kaya sa inyo. Eh, buksan mo kaya yan.
Hindi. Ah, oh.
Buksan.
Yung si Jaden.
Buksan mo. Dali.
Wala pang sugat.
Hayaan mo na siya. Tayo, nag-uusap siya daw, walang kausap. O, di kain na lang <laughs> daw niya.
Gusto ko yung French fries mo.
O.
Kapsat, ikaw, lukatan din.
Toby, oh, nakatingin.
Kayat na.
Yeah.
Di pizza.
Lumapit niya ka, oh.
Dali.
Yung box na ano. Ano na din? Busog kami.
Sa kanin, busog na busog yan.
O, diba?
Yung dalawang chicken ka na.
Gusto nga daw. Uminom na ba ng tubig? Ay. Ano yung kapsat? Anong dala mo?
Yan.
Oy.
Ano, bagoong gatas.
Oh, ay.
Nagbabago ka ba?
Oo.
Ano
Yung una niya, di ba? Yung una niyang binigay.
So, mga metal-metal dyan. <laughs>
Metal bus. <laughs>
Mga metal-metal.
Mga metal dito, bibili mo 10 piso, kapiranggot lang na talbos makuha mo.
Mga idol siya, pag kumuha ng kangkong, isang palanggana eh.
Oo. Okay na high blood, kaka-metal.
Talbos. <laughs> Talbos ng kamote.
Oo.
Mga sili mo naman, walang anghang.
Alin na gusto mo?
Hindi na tayo mag-disturbo. Kakain.
Kain ka na.
Kumakain na.
Kain muna tayo pizza. <laughs>
Ano ba mainit to eh? Ito naman, nakaano eh. Ito.
Pailagay mo sa mesa iba.
Ano ba gusto niya? Kapsat?
Ano naman, minsan, ganyan lang yun, tapos tingin
Ano ba gusto niya?
Mama, mag-size na nga, kain tayo.
lang.
Oh.
Ba't mo ko pauwi na?
<laughs> O yan, lagay mo doon.
Parehas kayo maglolo eh.
Ay, may plato mo dyan.
Ito mo kukuha ah.
<laughs>
Mag-size na.
Ano gusto ko?
Oh.
Naka-slice na ako.
Yan, sige na.
Ay, nag-size na?
Bahala na kayo dyan.
Ang dami oh.
Oh.
Ay.
Yan. May plato dyan.
Oh, ang daming handa.
Ayun o.
<laughs> Ay, ka ba?
<laughs> Ay, dali.
Oh, kain kayo. Yung takaw namin. <laughs>
Chicken palang gusto. Hinayaan. Dapat hinayaan niyo na. Ano gusto mo? Oh. Keden. Wala. Marunong ba siya? Marunong ba?
Sarap. Ang dami na kumakain.
Marunong ba? Marunong ba? Marunong ba?
Kakalat siya dyan.
Marunong? Uy.
Ayun, kakalat siya.
Hayaan mo siya.
Kukurutin lang niya yung bagat.
Kung ano sa mo. Lebron!
Ano siya?
Kain. Sige. Toby, umalis ka dyan. Ilayo mo doon kasi Toby. Oh. Huwag ka makulit. Ang kulit-kulit mo. Gumigit na ka pa talaga dyan. May design siya dito. Yan, para mga small pocket. At yan. Pwede rin siya sa mga pants or pwede rin siya sa shorts.
Cute. Malamig din siya sa katawan. Lahat magaganda. Sobra. Kaya avail na po kayo dyan. Very comfortable din. Yan. Yan. Pwede nating itali here. Very comfortable din. Yan. Yan. Pwede nating itali here. Like that. Okay. At pwede natin siyang ilaglag. Ito rin. Yan. Oh. Kasi, ang puti, kahit naman ano okasyon, po pwede. Kasi gusto ko siyang hawakan. Ito mga, ano, masarap sa katawan. Yan, o di, <laughs> yung gulo na ng buhok ko. Nakailang uhubad na po ako. Ganda. Ito din. Yan. May dalawa siyang button dito. Oh. Yan. Ganda. Ito yung letter T ang ano. Ang cute. Ganda rin nito. May design siya dito sa yan, sa likod. And ang design niya ay nandito rin. So, pwede natin siyang ilabas ng ganyan para may design din yung, kasi plain siya dito, at least same na may design. Yan. Sa likod at saka dito sa ating braso. Ayan. Ayan siya. Diba? <laughs> Oh. Ayan. Oh. Isa rin siyang napaka-komportable at ang dami niyang design na parang floral. Yan. Pero white din.
Diba? Ganda. Kabsat. I love them all. All of them. Salamat. Ayan, ito rin. Long back again. So cute. At may floral design. Ayan. Okay. Okay, ganun talaga siya. Kasi hindi mo na siya mai-botones dahil naka, ano na pala, naka-burda. As in design na talaga niya. Ayan, so, nakaganyan siya. Ayan, nakatahi. Yay! Hangin-hangin. Pak! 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 Yeah! I love it! Ang gaganda nila lahat. Maraming salamat, Kabsat. May audience po ako dito. Nagulat po siya. No, Toby? <laughs> Ayan. Simple t-shirt, pero ang ganda. Ng impact nung, ano ba to? Ayan. Yung design. Ayan. Pwede siyang high waist na, tawag dito, shorts. Kasi medyo maikli. Para kahit umangat ka ng ganyan, hindi po kita yung tiyan. Yan. Ang cute. And then, tela niya bagsak din. Yan. Ganda. Lamig-lamig sa katawan. Diba? So, yun. Actually, madami pa sana akong isusukat. Pero masyado na po mahaba yung video natin. At nakikisabay yung alaga ko. So, maraming maraming salamat. Kabsat E, thank you so much. Maraming maraming salamat sa inyo ni Papa E. Yan, Jaden. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye. God bless us. So, ang design niya dito.
Ayan. So, kailangan dito medyo high waist yung pants. Or short, nang sa ganun eh, or palda. Kasi once na inangat natin yan, yan. So, kailangan mataas. <laughs> So, ayan, bye-bye na po. Ayan. And thank you, thank you so much. God bless. Bye-bye.